For today's video mga idol ay magpapapiding tayo dito sa barangay. So pumunta lang tayo dito para magpapiding, hindi talaga tayo taga rito. So nakidayo tayo dito para mamigay ng spaghetti sa mga bata. So ayan po yung mga bata. Ayan yung mga bata. So ayan, nag-umpisahan na natin mga idol kasi mainit. So yung ibang bata ay nagsusupuntahan pa lang din. So pila na kayo doon, dali.
Bilisan mo!
So, umpisa na natin mga idol. So, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa ating pagla-live sa TikTok. So, thank you so much. Lalong-lalo na sa mga gifters natin. So, ito na po yung ating papiding sa mga bata dito sa barangay. Package to po ito. So, iba po ito doon sa lugar na pinagpidigan natin nung nakaraan. So, ito, dito tayo sa package two. <laughs> Sa'yo to? Mag-thank you kayo dun sa camera, bebe, ha? Ano masasabi nyo?
Thank you po.
Mm, ayan. Shout out mo mama mo. Ayaw mo? Ayan na camera. <laughs> Hello, ba't baso?
Saan yung baso, may?
Baso? So, nagluto tayo ng masarap na spaghetti para sa mga chikiting.
Nay, ano sasabihin mo, Peng?
Thank you. <laughs> Mm. Okay na, bebe.
Tama ko sa ulo.
Yan.
Kay mama. Lalabas ba ito? Uy!
Hindi ba kayo?
Mm. Thank you. Ang laki ah. Ang laki ng lagayan mo ah.
Laki! Ayan ako ulit din. Kayo ulit.
Huwag kayong didikit dyan sa ano ha. Makakainin kayo ng aso.
Yes! Ay, malaki. Ito po.
Mm-mm. Ano pangalan mo? Ha? Ba't siya walang plato? Ah, kapatid mo yan? Mm. Ate na lang kayo ha. Thank you. Sino ka? Hmm? Sandra? Hindi ka pumasok sa school? Ah, kasi linggo ngayon. Ikaw sino ka? Ha? Hindi ka pumasok sa school? Ah, day off mo? Mm.
Thank you po.
Mm-mm.
Dami.
Kumakain kayo spaghetti?
Opo.
Mm?
Opo.
<laughs> Wala na.
On.
Ay, bata pa pala. Mm. Kapatid mo yan? Sino siya? Hindi mo kilala?
Green.
Dito ka, mismo sa may ano, para yung mukha nila makita. <laughs>
Hi! Hi! Shout out sa Epa!
Dito, oh, sa may tindahan.
Pre!
Ayan, nakikita niya.
Hello! Hello! Hi!
Kaway, batiin mo si mama niyo. Batiin mo si mama mo.
Salamat po.
Mm-mm.
Hi! Ah.
Hmm?
Ah.
Dala mo, princess! Wait lang!
Ayun na, kunin mo na.
Uy, princess, kunin mo na! Sabi niya,
Ayan, ito ni Gani, oh. Huli siya, napunta na sa una, oh.
<laughs>
Ang daya, eh.
nagpapakuha daw po kaibigan.
Sino kaibigan? Ba't ayaw niya pumila?
Ay,
Nahihiya? Ikaw di ka nahihiya? Ha? Sino pangalan mo? Ha? Hmm. Kumakain ka spaghetti? Kumakain ka? Saan si mama mo?
ay,
Ha? Saan? Hmm.
hi!
Kilala mo sila? Hmm.
Oh.
Matapon ha.